Naman kami mga idol, oh. Dito naman sa Cavite, ayaw umandar naman. Walang gasolina lumalabas ngayon. Fuel pump tayo. Testingin natin fuel pump. On mo nga susi, tapos apakan mo gas pedal. Titingnan natin kung nag-open yung servo. Hero umandar. On lang. Apak gas pedal. Bitaw. Gumagana. O, fuel pump tayo. Yan, fuel pump tayo. Testing. Saan saan tayo nakarating? Galing tayo sa Nasugbu. Dito naman tayo sa Cavite. <laughs> Wala. Walang laman gasolina. Yung tuyo. I-adjust ka na natin. Adjust natin. Nasaan ba? Hinigop yata gasolina nito eh. Hinigop. Walang kalaman-laman oh. Grabe talaga. Sira ang gauge yan. Sira. Sira ang gauge. Sira ang gauge nito kasi hindi napansin. Tingnan mo si tsura oh. Adjust natin yung gauge. Loko. Parang nasunog na sa... Tingnan mo.
Sunog yan.
Nasunog siya.
Eh, puto sa mabra. Okay na, tre.
Oo, pwede na yan.
Ba, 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 ba.
Walang gasolina. Sira ang gauge. Balik ko na. Andar! Nakatikim din ng andar. Yan. Andar na. Ayos. Andar na.
Sabi ko na nga ba eh.
Sabi ko na nga ba, titingnan natin gauge.
Umangat na pre.
Umangat na. Yan, in-adjust kasi namin yung gauge kasi nga nagloloko. Yan, tingnan natin. Okay na. Okay na yung gauge. Hindi siya nag-warning. Sira yung...
Makaabot pa kayo sa Santa Ana, no?
Oo, okay na. Nakamura ka.